Bakit balde ang madalas kong ginamit na sukatan sa pagsukat ng buhangin at graba? Yun ang ating pag-usapan.
Bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the bell para manotify ninyo ang mga susunod na mga videos ko.
Sapagkat isang sakong semento ay katumbas ng isang balde ang laman, kaya balde ang ginagamit ko. Anong advantage kung balde ang gamitin? Number 1, madali lang lagyan ng buhangin at graba. Walang hassle. Number 2, madaling buhatin kahit mag-isa ka lang. Kahit wala ka nang kasama ay pwede mong buhatin ang balde. Bakit hindi ako gumamit ng board box or kahon o bags ng semento or sako ng semento? Number 1, hindi mo mabuhat ang kahon kung mag-isa ka lang. Kailangan mo ng kasama. Sa makatuwid, pag may kasama ka o may helper ka, another na naman na expenses o babayaran. Number 2, mahirap lagyan ng buhangin, bato at kailangan mo pa ng kasama na humawak ng sako at madaling mapunit.